Tuig fifteen thirteen, ano, A D, no? fifteen sixteen, no? A D, kung wala ko masayop, no? It is, it was a reformation. Mo nagsi, uh, ang isa ka brilliant priest na si Martin Luther, naglansang sa iya ninety-five thesis, no? Ang meaning sa thesis, uh, topic for discussion, no? That is the meaning of thesis according to the dictionary. Topic of discussion is means thesis, no? Naghimo siya ninety-five thesis o gilansang dito sa Wittenberg sa Germany, no? Ang katong iya gibuhat matod pa sa ako nabasahan, it is a rebellion, not a reformation. Asa tinuod, the rebellion na to kon reformation?
Tinuod na na nga usa ka rebellion, dili reformation, kay kung atong hinumduman, human mo siak si Martin Luther, dako kay gubat ang nahitabo didto kay ang iyang mga sumusunod miatake kining niya sa simbahang Katoliko ug gipang-ilog ang mga yuta. Um, kung tan-aw nato ang kasaysayan ug daghan ang gipangpatay. So nahitabo ang rebellion. Unya gawas pa na na, dili lang kay kana mo hinungdan nga misiak si Martin Luther. Kun dili si Martin Luther misiak siya kay nagminyo siya madre. Ha? Oh, niya ginadili man na sa kapare ang pagminyo unya si Martin Luther kay wa man makapugong anang naa. So siak na lang siya. Nagminyo siya madre. Unya gawas nga nagminyo siya madre, ni deklarar pa siya nga even polygamy is not prohibited to the Christians. Ang pagkadaghan kunog asawa wa na gidili sa mga Kristiyanos. Dili uh, dili na apil sa iyang thesis, dili apil na sa iyang pagtulunan.
Mm, okay, daghang salamat, Brother, no? Ang Protestante karon worldwide, no, more than two hundred sixty-five sects and denominations. Kay matod pa sa amigo kong pastor nakapuyo dito sa Amerika, sa uh, sa California, uh, uh, nagsulti siya nga kini ko, no, pananglitan example, no, kani example lang Baptist kuno kini siya ginagsulti na Baptist ni sa sunod na Baptist gihap sa sunod Baptist mga napulo gyud kuno kasimbahan ang nagsunod-sunod nga Baptist, pero wala sila uh, kuan ba gitawag nga unity, no, lain-lain sila pagtulunan, wala sila coordination sa lakto nga pagsulti, no. Kaning kaning hitabo nga reformation kay nagka lain-lain na kuno nagkasumpake ang ilang mga pagtulunan, unsa may kay kay kaugmaon ini?
Bueno, dili na matawag og reformation kun dili deformation na naa, na deforma hinuon. Kay nagkalain-lain man. Ang giingon sa atong Ginoo San Mateo dose treinta, ang dili motabang pagpundo kanako magkatibulaag. Mao na na ang lain-laing sikta karon. Ha? Usa ray founder pero nagsiak-siak. Ngano man kay na-deform sila. Katumanan sa giingon sa atong Ginoo, ang dili motabang pagpundo kanako magkatibulaag.
Oh, okay. Ada sa ikapila ni pat no?
Okay, katapusan. Kalima. Oh, kalima.
Ah, kalima na ni.
Oh.
Ang religion karon sa tibuok ng kalibutan, no, more than Kwan, twenty-three thousand religious de- denominations. Og ang templo nini, ang Diyos nga ila gisimba, more than three hundred thirty million gods and goddesses. Apil na kana ang si, si, si Molok, si Astaroth, si uh, kanang pagsimba sa Baal, sa uh, pagsimba sa adlaw, kaning mga naglain-lain nga tinuohan nga nagkasumpaki, uh, nga ginasimba ang ilang mga Diyos, more than three hundred thirty thousand gods and goddesses being worshipped in ten thousand te- temple worldwide, no? Ah, uh, unsa man uh, i-term nato nini mga religion nga false religion nga three hundred thirty no no three hundred thirty thousand gods ang gisimba og ten thousand as a whole. Unsa may itawag nato kana as a whole, no? Kining group of religion, eh, eh, isipot na false kay uh, kay ingon tayo nga, nga false kay sumpaki, nagkasumpaki man kay tinuod pa tinuod, pero wala makasumpaki, unity unta sila. Unsa ba ato is a general term ani Brad Wayne?
Bueno, ang atong simbahan, kung sa simbahan Katoliko niya na, sa Conciliar Document numero singko, nagtuo, nag-isip, nga kadtong wala mabunyagi ug naa sa laing tinuhuan, provided nga sila nagkinabuhing buutan, nagkinabuhing tarong, subay sa dikta sa konsensya, kanang mga tawhana maisip gyapon nga mga igsuon sa espirituhanong bahin ug apil sila sa kaluwasan. Mao na naa ang giingon sa atong Ginoo sa Juan Kapitulo ten, bersikulo labing-sais, ako adunay mga karnero nga wala mahisakop nining torela. Ang torel mga iglesia sa Dios, gipalit sa kaugalingong dugo, gibantayag mga obispo, sumala sa Buhat Kapitulo twenty, bersikulo twenty-eight. Ako adunay mga karnero nga wala mahisakop nining torela. Pero wala mohunong diha. Apan kinahanglan pagadalon ko usab sila nganhi. Sa ato pa, kadtong mga karnero, kadtong mga matarong nga mga tao nga inosente kaayo, giisip tong mga karnero, pero dunay misyon nga sila madala sila sa usa ka torel nga mga Iglesia Katolika. Ani sa tani kuan Brad George Pontinis?
Brad, Brad Wayne, may, may kuan ako, may hangyo to isa lang kay no ikisulti nimo murag nalibog ako.
Mm. Oh, sige.
Isa lang pakapina ni si nahulog unom no.
Ah.
Kay matod nimo ang dili dili naa sa pundok sa Dios, maluwas lang gihapon, no? Basta magbuhat og matarong.
Mm. Mm.
Sa ato pa uh, granting, uh, granting or either admitting or not admitting that the really the true religion is the Roman Catholic Church. Sa ato pa, no need of being a Catholic uh, sa Roman Catholic Church in order to be saved, so long as I do righteous, no? Magbuhat lang di akong tarong, di lang ko mag-apil anang iglesia nga gitukod sa Ginoo. Maluwas ng tingali gyapon ko.
Okay. Ang gingon gingon des conciliar document mo ni Kung ignorante ka nga wa ka masayod nga ang simbahang Katoliko mo'y bugtong tinuod.
Ah.
Nga diha sa imong pagkawala masayod, sa dikta sa konsensya, nagkinabuhi kang matarong, nagkinabuhi kang buutan, kanang mga tawhana giisip na naa nga maapil sa kaluwasan. Pero kung nasayod gani ka, unya misungag ka na naa, na manubag ka sa Dios. Kay si Ginoong Kristo iyang singgit sa cross, pasayloon man tuntuang wa masayod sa iyang nabuhat.
Okay, dag, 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 salamat. Ah.
Si George, Brad George Pantinisa, uh, si Brad Eli.